Sa mga pabo dyan, iba yung pagkain. Marami tayong pang-ulam guys, oh. Ito, oh, pang-ulam na to. Katay-katay tayo dito guys. Tama na kayo sa labas? Hindi na.
Tama na.
Dito lang doon sa ano. Okay na guys, salamat sa pag-subscribe at sa pag ano guys, pag-follow sa aking Facebook page. Thank you guys.